Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may tapang sa pagharap sa pagsubok o hamon ng araw, hindi natitinag kahit may pagsubok. Maabilidad sa pagresolba ng problema, mabilis mag-isip, at hindi nagpapadala sa emosyon. Sa mga usapin ng pamilya, maaasahan na tagapagtanggol at sa paggawa ng desisyon. May ugali na hindi basta nagpapakita ng kahinaan, at may paninindigan sa sariling prinsipyo. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw, mula sa hangin ng umaga na nagbibigay lakas ng loob. At wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, tahimik ngunit may lalim ang iniisip, hindi nagmamadali pero siguradong makakarating sa tamang direksyon. Mahilig sa kaayusan sa loob ng tahanan, at may malasakit sa kapakanan ng lahat sa paligid. Marunong magpigil ng emosyon kapag kailangan, at matatag sa pagdedesisyon lalo na sa pera at paggastos. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw, mula sa tibay ng lupa na nagbibigay ng katatagan sa bawat hakbang. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, mapagmasid at mabilis makaintindi sa mga pangyayari. Mahilig makipag-ugnayan pero may limitasyon sa mga taong hindi tapat. Marunong magdala ng usapan sa magaan na paraan ngunit hindi nagpapadala sa chismis. Sa tahanan, gusto ay magaan ang paligid at may kwentuhang puno ng katatawanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw, mula sa paggalaw ng hangin na laging may dalang bagong pananaw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, mahalaga ang emosyon at koneksyon sa pamilya. May likas na pagkaalaga at malasakit, handang isantabi ang sarili para sa mahal sa buhay. Tahimik pero matalas ang pakiramdam sa mga intensyon ng iba. Sa trabaho, masipag at masigasig basta't alam na ang ginagawa ay para sa ikabubuti ng lahat. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw, mula sa malamig na ulan na nagpapalamig ng damdamin ngunit nagdidilig ng pag-asa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, buo ang loob at marunong humawak ng responsibilidad. Hindi takot maging leader basta't para sa kabutihan ng nakararami. Sa usapin ng pangarap, hindi madaling bumitaw at laging may plano. May pagmamalasakit sa mga kaibigan ngunit hindi pumapayag na maabuso. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw, mula sa apoy ng araw na nagbibigay ng lakas ng loob at liwanag sa direksyong tatahakin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, mapagmasid, maingat, at sistematiko sa lahat ng bagay. Hindi nagpapabaya sa detalye at may disiplina sa mga ginagawa. Sa tahanan, gusto ay organisado at may direksyon ang kilos ng bawat isa. Sa trabaho, hindi kontento sa basta't tapos, dapat ay maayos at kapaki-pakinabang. Ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw, mula sa kalmadong ulap na nagtatakip sa init ng araw upang magbigay ng tamang balanse. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ngayong araw ay mapagbigay ng payo ngunit hindi basta nakikialam sa buhay ng iba, maingat sa pagbibitiw ng opinyon lalo na kung hindi naman hinihingi, may ugaling tahimik ngunit may lalim ang iniisip, at laging inuuna ang pagkakaroon ng balanse sa mga desisyon sa trabaho at tahanan, hindi nakikipagsabayan sa init ng ulo ng iba at mas pinipiling manahimik para mapanatili ang kapayapaan. Sa pamilya ay nagbibigay ng aliwalas ang presensya, at may kahandaang umunawa sa kahit anong sitwasyon.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay tahimik pero mabusisi sa mga detalye ng mga bagay, laging may isinasaisip na paniniguro sa ginagawa. Lalo na sa usaping pera at relasyon, may taglay na lakas ng loob sa pagharap sa mga pagsubok ngayong araw, at hindi nagpapadala sa paninira ng iba, maingat sa pagsagot ng mga tanong at may tinatagong katalinuhan na hindi basta ibinubunyag, hindi nagpapaloko at ayaw ng mga palabas na kaibigan, sa tahanan ay mapanagot at mapagmahal na kasama. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay masayahin ngayong araw at bukas sa paglalakbay ng isipan at damdamin, hindi takot sa pagbabago basta ito'y makabubuti sa lahat, may kagustuhang matuto ng bago at may lakas ng loob para subukan ang mga hindi pa nasusubukan. Sa usaping trabaho ay hindi nagpapahuli sa pagbigay ng ideya, ngunit ayaw ng mga taong pumipigil sa kalayaan niyang gumalaw. Sa tahanan ay nagbibigay sigla at inspirasyon sa mga kasama, at may bukas na puso sa pagpapatawad. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay praktikal sa mga desisyon lalo na sa usaping pinansyal, hindi nagpapadala sa emosyon pagdating sa trabaho, mas inuuna ang disiplina at resulta, may paninindigan sa mga salitang binitiwan at ayaw ng pabago-bago ng isip, maingat sa pagtitiwala at hindi basta nakikisama kung walang tiwala sa intensyon ng tao, sa pamilya ay maaasahan sa mga responsibilidad, at pinipiling magpahinga sa katahimikan ng gabi kaysa makipagsalamuha sa magulong usapan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay malikhain sa mga naiisip ngayong araw, may kakaibang paraan ng pagtingin sa mga sitwasyon kaya maraming humahanga. Sa trabaho ay may kakaibang estilo ng paggawa ngunit epektibo sa resulta. Hindi takot na maging iba basta't makakatulong ito sa kabuuan. Sa mga usaping emosyonal ay hindi agad nagpapakita ng damdamin, ngunit may lalim ang malasakit sa mga mahal sa buhay. Sa tahanan ay nagbibigay ng liwanag sa mga problema kahit hindi siya ang dahilan ng solusyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay sensitibo sa damdamin ng iba ngayong araw, madaling makaramdam ng lungkot o saya depende sa paligid, maingat sa pagbibigay ng salita at hindi nakakasakit ng damdamin dahil likas ang kabaitan, may malambot na puso at madaling lapitan sa oras ng pangangailangan. Sa trabaho ay may pagka-emotional ngunit may dedikasyon, at sa tahanan ay laging nagbibigay ng malasakit at pangunawa sa lahat ng kasama, mas pipiliing manahimik kaysa makasakit ng loob ng iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.